Nasaan na ba si Daisy?
Eh, ayaw pa po pumasok sa kwarto eh. Natatakot po sa inyo. Baka galit pa po daw kayo.
Eh kasi, talaga naman nakakainis yung Camilla na yan, ano? Diba? Akala ko magkaibigan kami. Tuloy, naapektuhan tuloy si Daisy. Di ba lang niya iniisip yung feelings ko? Di ba lang niya inisip na nasasaktan ako kapag kasama niya si CJ?
Alam ko naman po yun. Alam ko naman po na nagsiselos kayo kaya hindi kayo sumama sa date. Kaya nainis kayo sa pangungulit ni Daisy.
Di ko alam. Basta, naiinis na talaga ako. Inis na inis ako pag sweet-sweetan sila.
Pero Daddy Bong, sana huwag niyo pag-initan si Daisy dahil lang nagsiselos kayo kana Tito CJ tsaka Tita Camilla. Sana po huwag niyo po siyang sigawan kasi dinamdam niya po yung pagsigaw niyo kanina eh.
Ano magagawa ko? Yun ang nararamdaman ko eh. Naiinis na talaga ako. Inis na inis ako pag sweet-sweetan sila.
Daddy Bong, huwag ka na mainis kay Tita Camilla. Alam mo namang lilipas din yung nararamdaman mo para kay Tito CJ sa oras mawala yung sumpa. Kaya huwag ka na magselos.
Ano magagawa ko? Yun ang nararamdaman ko eh.
Eh, basta tiisin niyo na lang po. At huwag niyo po sisigawan si Daisy dahil doon, ha?